Hello uh, mga kamukbang, so ayan, another vlog natin mga kamukbang. So ayan, nag-absent muna tayo sa trabaho mga kamukbang dahil uh, bisitahin natin yung ating farm, yung tinanim natin mga mais mga kamukbang. So ayan, shout out sa lahat at good morning sa lahat. Magandang araw sa lahat mga kamukbang ha. So tara, bisitahin muna natin yung ating tanim na mais mga kamukbang. Let's go.
Flashback.
Hello guys, so andito na tayo guys sa ano, dito tayo mga kamukbang sa tanim natin. Ayan na yung mga tanim natin oh. Ang taas na mga kamukbang yung tanim natin na mais. Ayan oh. Yan, lalaki na nila mga kamukbang. Yan yung tanim natin. So yan, nakakatuwa mga kamukbang yung mga tanim natin. Lalaki na sila.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa,
Sa lahat ng nasa taas,
kailanman ay di nag-iisa.
ayan, eh, nagpapasalamat pala tayo sa ano, salamat tayo sa
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumos, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlubog, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, Huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban. Bangon, kaibigan. Ituloy mo ang laban. Bangon, kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.